Ang pagkakaroon ng offshore account o perang inilagak sa ibang bansa, isang isyong hindi madaling unawain.
Yun yung mga accounts ng mga mayayamang tao na under sa name nila or sa relatives nila na hindi dito sa bangko sa Pilipinas.
Ito yung mga account ng Pilipinas with other countries na parang nagpapataas ng ekonomiya ng bansa natin.
Offshore account? Bali wala po ako idea dun eh. Hindi ko alam.
Sa pagkakaintindi ko ng offshore account, yun yung mga perang pumapasok sa kanila, sa bangko nila na hindi pasok sa sweldo nila.
Offshore account yun yung mga nakatagong account nila sa ibang bangko na hindi nila dinedeclare sa SALN nila.
Ang mga nabulgar na offshore account nina Governor Imee Marcos, Congressman jv. Ejercito at Senator Manny Villar ay hindi nakadeklara sa kani-kanilang SALN.
Wala namang masama yung mag-acquire ka ng anything, any amount, provided you report it and that it has a legal or legitimate provenance or sourcing.
Ayon sa batas, tungkulin ng bawat nasa gobyerno na ideklara ang kanilang mga pera, ari-arian at utang sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN.
Ito ay isang instrumento na magtataguyod ng transparency para sa mga lahat ng nagtatrabaho, opisyal at kawani ng pamahalaan. No? Dito namomonitor yung financial standing ng government officials and employees. Magkano yung worth bago ka pumasok, habang nagtatrabaho ka, at kung paalis ka na sa gobyerno.
Ayon sa RA 6713, ang sinumang nasa gobyerno na hindi nagdeklara ng tama at kumpletong impormasyon sa SALN ay maaring pagmultahin o makulong.
Ginagawa natin yung SALN para ipakita sa ating mga mamamayan na habang tayo ay humahawak ng posisyon sa gobyerno, eh hindi natin ginagamit yung public funds para tayo ay magpayaman.
Sa kaso nina Governor Marcos, Congressman Ejercito at Senator Villar, ang ombudsman ang pwedeng mag-imbestiga. Ang Civil Service Commission ang responsable sa pagtitiyak ng maayos na pagdedeklara ng SALN ng mga nasa gobyerno.
Limitado raw ang mekanismo ng ahensya para kumpirmahin ang mga nakasulat sa mga SALN.
Sa bawat ahensya, merong dapat itatatag na Review and Compliance Committee, no? Para siyang magre-review ng SALN. Kaya lang sa ating batas, yung Review and Compliance Committee, limited lang yung jurisdiction niya sa pagtingin kung kumpleto ba yung entries, kung tama ba yung form, at saka kung timely ba yung submission.
Pagdating sa offshore account, walang batas para i-monitor ang mga deposito sa ibang bansa ng mga politiko. Mayaman ang mga nasa Senado at Kongreso. 23 senador ang bumubuo sa kasalukuyang Senado. Base sa 2010 SALN nila, lahat sila ay milyonaryo. Ang ika-24 na senador na naging presidente na ay milyonaryo rin at mula sa mayamang Cojuangco clan. Halos 300 mambabatas naman ang nasa mababang kapulungan. Batay sa kanilang 2010 SALN, 98% sa kanila milyonaryo. Ang isa, bilyonaryo. 6 lang ang hindi milyonaryo.
Siguro, <laughs> pinanganak silang ano, may pera. Kami kasi walang pera. Kaya, siyempre, kung sa akin lang, ang pag-aanuhan ko, sana ang mga senador na mayayaman, mamahagi naman sa mga mahihirap na katulad namin.
Hindi nila tayo na-represent kasi para sa akin, hindi naman wala sila sa sitwasyon natin. Iba pa rin yung kung nandito, yung mararanasan mo yung place natin.
Yung mga senator na yan, marami din naman silang natutulong sa atin. Meron diyang may natutulong, merong wala. Meron senator dyan na mahusay. Meron naman na puro papayaman lamang. Hindi tanggalin natin yung nagpapayaman.
Ewan ko ba rito? <laughs> Parang gano'n yata siguro. Kaya mo nang maging artista o kaya mo maging milyonaryo para ka maging politiko.
Ang SALN, taon-taong sumusukat sa katapatan ng ating mga politiko. Dokumento itong dapat bukas sa publiko, ayon na rin sa batas. Sa darating na eleksyon, isa ito sa mga maari nating masilip sa pagpili ng iboboto dahil ang mga nakasaad dito dapat tama.